Kamusta mga sirs? Welcome back sa ating channel and pasensya na po at medyo natagalan bago tayo nakapag-upload dahil naging busy ang inyong lingkod. Umattend po ako ng isang linggong seminar and thanks God at ito makakapagbahagi na naman ako ng kaalaman sa ating mga riders. So ngayon, pag-uusapan natin paano nga ba makakatipid sa gas. Okay? Dahil alam naman natin na mahal ang gasolina. Hindi na po bumababa ang presyo ng gasolina at bawat patak ng gasolina ay mahalaga. So ngayon, pag-uusapan natin paano nga ba mapapatipid sa gasolina ang ating mga karburador. Pero bago natin gagawin yon, marami tayong mga dapat isaalang-alang bago natin gawin ang pagpapatipid ng gasolina sa ating mga karburador. So kailangan malaman nyo muna ano ang iba't ibang throttle opening na kinokontrol ng bawat jets. Magsisimula tayo dito sa pilot screw, itong pilot screw at itong pilot jet. So kapag ganito po ang inyong mga carburetor na fuel screw ang kanyang pilot screw, okay? So magkasama po yan, no, palagi. So ang kinokontrol po nito na throttle opening from close to one fourth. Ayan po. So from close to one fourth opening, ang kinokontrol po niyan itong pilot jet, itong pilot screw. So after close to one fourth, andyan naman yung one fourth to three fourth opening. one fourth to three fourth opening. So yan po, ang kinokontrol naman yan ay ito po ang ating needle. So ito po ay mayroong adjustment sa loob po. Okay, so tandaan nyo po yung mga sir ha. Sunod naman po ay from three fourth to wide open. Okay, so yan po, ang kinokontrol na po niyan ay ang ating main jet. Okay, ito po. So main jet. So yan, ito po, may mga example po tayo dyan ng mga main jet. Yun na po ang kinokontrol niyan. Okay, bakit kailangan nating alamin yung mga throttle opening na kinokontrol sa bawat jets? So yun po kasi, doon po kayo magbe-base kung paano nyo patitipirin ang inyong karburador. So after nyong malaman yung mga throttle opening, okay, na kinokontrol ng carburetor, so susunod nyo namang isasaalang-alang paano mo ba ginagamit ang iyong motor, okay, ang iyong sasakyan. Una, ikaw ba ay nasa matraffic na lugar? Kung nasa matraffic kang lugar at ikay nasa syudad, no, mabigat ang traffic, hindi ka maka, no, hindi ka makapag wide open throttle ng iyong carburetor. Kapag ganun po ang sitwasyon na ikaw ay nasa matraffic na lugar, no, laging mabigat ang traffic, hindi ka naman nakakatakbo lagi ng mabilis, so malamang ang inyong uh, throttle opening na nagagamit lamang, na palagi mong magagamit is from close to three fourth. So ibig sabihin, kapag ganun po ang sitwasyon, so wag niyo na pong pakikialaman ang main jet. Ang pakikialaman mo na lang itong iyong pilot screw or itong iyong pilot jet. And then, aside from that, ay ang iyong needle. So, yun lang po ang iyong i-adjust para mapatipid sa gas. Okay. So, paano ba mapapatipid sa gas? Una, dito sa pilot jet, kasi po, itong air fuel mixture screw, itong fuel screw na to, ay magdedepende po dito sa iyong pilot jet. Uh, ganun din po sa air screw type. Okay, pag ang pilot jet mo ay nabago, mababago rin po ang iyong tono dito sa ating pilot screw. Okay? So halimbawa, ang iyong stock na pilot jet ay thirty-five. So paano mo mapapatipid ngayon yan? Okay, dahil lagi ka sa traffic, naka-idle palagi ang iyong ano. So yung thirty-five, paano mo siya mapapatipid? So maaaring gumamit ka ng mas mababang size. So at makikita nyo po dito mga sir, so meron ditong iba't ibang pilot jet na may iba't ibang size. Okay, so meron pong uh, thirty-five, may thirty-eight. So example, ang stock mo nito ay thirty-five, papalitan mo siya ng mas mababa. So gagawin mo siyang thirty-two. Okay, so pag ginawa mo siyang thirty-two, so liliit na yung iyong pilot jet. Kaya lang, a-adjust ka po dito sa iyong pilot screw. Okay, so ngayon naman, halimbawa, kapag ang sitwasyon naman ng iyong pagdadrive sa inyong lugar ay ikaw po ay palaging nasa long drive, mga mahahabang biyahe at bihira ang traffic. Kapag ganon, syempre mas gamit na gamit mo ang three fourth to wide open throttle dahil yan ay babaran sa long rides, no? Ang kinokontrol niyan ay ang main jet. Okay, so yun na po ang iyong i-resize kung gusto mo makatipid sa gas. Kung halimbawa, ang stock size mo ng main jet ay eighty-eight, para mas mapapatipid mo siya, gagawin mo siyang eighty-six, eighty-four, eighty-two para mas makatipid ka sa gasolina. Dahil yan po yung gamit na gamit mo. Okay, so wag mo nang pakikialaman itong pilot jet at itong yung needle. Okay, at isa pa, nakalimutan ko, maliban pala kanina dito sa pilot jet ay itong needle. So alam nyo naman ang pag-a-adjust nitong needle para mapatipid sa gas ito. Tatanggalin ko lang. Ayan, no? So para ito ay mapatipid sa gas, ayan, mayroon po itong mga groove. Okay, so mayroon po yung limang one, two, three, four, five, limang groove. Okay. Halimbawa, nasa stock itong yung uh, clip. So, ang gagawin mo, itataas mo lang itong clip. Ilalagay mo sa number two or number one, pinakasagad, para po mas matipid sa gasolina. Okay, so, kapag halimbawa, nasa lugar ka naman na nasa lugar ka na may matraffic, may long ride, no? May mahabang biyahe, traffic, mahabang biyahe. So ano yung iyong i-resize? Okay, so pwede ka na mag-resize kahit saan dyan. Pero tatandaan mo, hindi po pwedeng sabay-sabay lahat yan ay patitipirin mo sa gasolina. Hindi po pwedeng lahat ito ay ang main jet, ang pilot at ang needle, pagkasabay-sabayin mo na patitipirin sa gasolina. Okay, bakit nasabi ko na gastos later? Magandang pakinggan na pwede pala na patipirin ang carburetor, patipirin sa gas, no, para ikaw ay makatipid. So napakaganda po yung gawin, uh, na mayroon palang option na ganon. Ang dami po palang pwedeng gawin dito sa karburador mo para mapatipid sa gas. Pero palagi nyo pong tatandaan Bawat modification nyo dito sa carburetor ninyo ay meron pong kapalit, no, na downside po yon. No? Ito po yung pinaka unang mangyayari kapag ikaw ay nagpapatipid o nagliliit ng jets mo at nag-a-adjust dito sa needle. Unang-una, syempre, maglilin po yung mixture. Okay, so ibig sabihin, kapag lean ang mixture, prone sa overheating ang inyong makina. At alam naman po natin, kaaway natin ang overheating dahil dyan po nagsisimula ang iba't ibang sira sa ating mga makina. So maaaring masira agad ang spark plug mo, masira ang inyong piston ring, masira ang mga valve seal dahil lang po sa pagpapatipid mo ng gasolina, sa pag-jets mo ng mas maliliit na jettings para lang makatipid sa gasolina. And aside from that, aside from overheating, syempre, yung performance din ng iyong motor. Dahil lahat po yan ay in-adjust mo, nilitan mo ng mga sizes yan, so magsasuffer naman ang performance. Mapapansin nyo, humina na yung acceleration, humina na yung kanyang uh, hatak, hindi na siya ganun katulad sa dati na malakas siya, na kahit mabigat ang karga mo, kaya niya. So hindi na po siya ganun sa dati na malakas siya. Yun po yung mga downside. Kaya nga po ang payo ko po sa inyo, bakit nga ba nagkakaroon ng tamang pagtutono ng karburador? Dahil po ang tamang pagtutono, ang kinukuha po nun ay balance. The time na kung bumili po kayo ng motor sa kasa, no? The time na bumili kayo, yung mga carburetor po na yan ay nakaset na po yan. Okay, nakaset na po yan sa optimal, sa balance. Uh, depende sa ina-advertise ng unit na yon. Okay, may mga motor kasi na nakadesign na para sa matipid na gasolina, na, na para sa pang tricycle. May mga motor din naman na pang long ride siya. Okay, nasakto lang yung tipid ng gasolina niya at lakas. Okay, at may nakadesign din namang mga motor na pang malakasan talaga. Sino po bang mga nag-design nun? Siyempre mga engineers. Sino po ba ang mas may alam at mas magagaling? Siyempre ang ating mga engineers. So dinesign po nila yan. Lahat po yan ay nakabalance. Kaya kung ikaw halimbawa, uh, imo-modify mo yan, no, gusto mo tumipid, uh, magtipid ng gasolina. So imbis na kunin mo yung pinaka-optimal or yung balance, ang ginawa mo, sige ka ng sige ng jettings, pinaliit mo, pinaliit mo, okay, na-adjust mo na, sinagad mo, good luck na lang, no? Magsasuffer ka sa mga consequences na ginawa mo doon, okay? Kaya nga ang payo ko sa inyo, mga sir, bago kayo gumawa ng modification na patipidin sa gasolina, dapat alam nyo muna ang principles. Ano, paano ba gumagana ang isang carburetor? Ito po parang tao, okay? Halimbawa ikaw, sa isang araw, kailangan umiinom ka ng walong basong tubig, okay? Walo hanggang sampung basong tubig. Subukan mo na tipidin mo yung sarili mo sa tubig. Uminom ka lang ng limang baso. Hindi ba maraming magbabago, maraming aapektuhan sa iyong kalusugan?
So, ganun din po sa ating karburador. The more na pinapatipid natin siya sa gasolina, tinitipid natin siya sa gasolina, so ma- marami rin pong maapektuhan na components, hindi lang sa carburetor, pati sa ating internal combustions. Ayun lamang po mga sir, no? Uh, gusto ko lang ibahagi sa inyo yung mga dapat ninyong malaman bago kayo magpatipid sa gasolina ng inyong motor. Okay? Ang best po na gawin ninyo sa inyong karburador ay kuhanin ang optimal, okay? Optimal balance. The balance of tipid sa gasolina, balance of power. Yung balance lang, hindi naman yung sinuper tipid nyo na. Okay po, para maiwasan natin ang gastos later. Okay, so yun lamang po mga sir. Kung bago ka pa lang dito sa channel ito at nagustuhan mo ang ating video, huwag mo naman kalimutan mag-subscribe, like, and share para matulungan natin ating mga ibang riders. Bye!